Ano ginbutang nyo na? Oro ta kakakas. Di na na ito mo nag-iwit? Tatlo ko muna sa manughiwit? Sabat! Ha? Sino naghalit? Kay Richard? Sabat! Pamilya ya? Pamilya! Mismo pamilya ya nagalit siya? Kaya nasa, naisa sa sa babae ngayon eh. Ha? Insakto ako. Kaya naisa sila sa babae ngayon eh. Kami bata na. Insakto! Ha? Hmm. Hindi sila gusto, hindi sila boto sa babae ngayon eh. Sabat, sakto! Insakto ako! Pati si Richard yung butangan niyo sa sang sakit, ha? Insakto! O, pambaklasan niyo ang sakit kay Richard! Puh! Urutan niyo kakakas, pati kay Richard! Ano gimutang niyo kay Richard? Sabat, sakto! Ano gimutang niyo siya? Ah, malagyo ka? Malagyo ka? Dugangan ta. Yung kung sugipos, bro. Ano gimutang niyo kay Richard?
It's Mar mo. It's Mar. It's Mar.
Urot ka kakakas! Yung kumurutan ka kakas, ha? Urot ka kakakas! Pasilutan na ka. Urot ka kakakas! Ano pagkat ginahalit nyo nila? Ha? Ha? Hindi ka mo sa gusto sang kahoy, kay gusto nyo supre. Urot ka kakakas! Ano pangalan nyo? Sapat! Ano pangalan? Nga manugawit? Ano pangalan? Hindi manugit? Hindi ka mantikanin. Ano pangalan mo? Sapat! Ano pangalan mo? Si Raquel. Ano ka ni Richard? Ano ka ni Richard? Ha? Ha? Iya ka ni Richard? Hmm. Kamu nagalit siya ni Richard? Pati kay Jinky? Sabat! Pila ka mo nagalit siya ni? Pila! Ikaw lang. Ano ginalit niyo kay Richard? Sabat! Ano gibutang sa luwas Richard? Ano butang? Ano, kelkeg? Yung kelkeg si Richard? Ang manugbolong, ang manughiwit. Diyan ang manughiwit. Ginapanawagan ko, ang manughiwit, sa din ka man sapat sa purok sa kalibutan, niya magsulod ka. Sulod! Sulod! Manughiwit! Ari ka na! Ha? Ari ka na manughiwit? Anong imutang mo sa kay Richard? Anong imutang mo? Anong imutang mo kay Richard? Ano ang imutang mo? Alopa. Buhi pag itabunan mo kalopa. Oro ta kakakas.
Ano yung gamit nyo? Picture ka kandila? Sabat! Puh! Ha? Oh. Panggisiya na! Panggisiya! Pati ang kandila! Pangbasa! Panguyo pa ang kandila! Huyo! Puh! Huyo pa! Pati ang kandila! Gisiya ang picture! Haboy! Haboy! Kanan! Haboy! Hmm. Pilagin bayad sa mo malugit? Ha? Ah, dalok-dalok ako. Puh! Hmm, hmm, sa kalibo lang gali. Ginsugo niyo ang elemento ka para nga pantoson man ini si Jinky. Sabay sa to! Ah, ginbayaran niyo sa elemento. Pila ginbayaran niyo sa elemento ngene? Puh! Pila ginbayaran niyo sa elemento? Ha? Pati elemento binayaran niyo. Karon sugoon yung elemento ibalik sa ang, gin ang ginhimo niyo kay Richard kay Jinky ngene. Kay Rich Mark le, ang ginhimo niyo ini siya, ibalik sa inyo ha. Balik sa inyo ang ginhimo niyo. Balik! Ha? Ha? Paayo nyo sa si Rich Mark hindi. Paayo nyo hindi. Paayo nyo. Pati inis Jinky. Paayo nyo hindi. Mangako ka. Mangako ka sa Diyos nga Amay. Amay, Diyos nga makagagahom sa tanan, nagapangayo ako sa imo sang patawad.
Sa patawad.
Sa nahimo ko nga sala sa tao nga ini kag sa iya bana.
Sala. Kasi iya ka bata.
Ende na magliwat tubtob sa nopa.
Hindi na magliwat sa sa sanuwa.
Sa door! Are po, tenet, oh, pera. Puh, rutas.
Ah! Ah! Ah!
Oh, paayo na ni si Jinky. Kag si Richard, si Richmark.
Ah!
Oh. Paano ang uh, kamatuoran niya mag-ayos ha?
Ah!
Payo! Ha?
Ka, balaan ka!
Wala mo? Orota ka buol. Ha?
Ah, turutan ka!
Orota. Hindi ka magpati nga damo naging bulungan nila, wala si may nakadakop sa mo. Ako pa lang! Ha? Ha? Lipuga ka, pamuyayaw ka? Ha?
Ay, ay, ay!
Ha? Kapamuyayaw ko sa kon?
Ay, ay!
Sala na ginimo mo.
Ay!
Pamuyayaw ka pa.
Ay!
Kagay na, ginkadlawan mo ako. Nahikay ka?
Ay, ay, ay!
Nahikay ka wala?
Ay, ay, ay!
Masurrender ka hindi.
Ah, surrender!
Pila na kabilog pinatay mo? Pila na! Dalawa pa lang. Ikatatlo na tayo si Richard! Ang si Jinky, mabuang! Sakto ako! Uh, hinulsol ka no? Nga may katapat ka gali, mas taas pa sa mo! Pila ka mo dala mo nagalit? Sabat ito! Dalawa. Orota ka sunod! Sino ngalan niya? Sunod! Sino? Si Ross, oh. Puro sunod! Dua ka mo da! Dua ka mo! Dua ka mo da! Ross!
Si Ros. Sino ngalan sa kapre? Sabat!
Diyos!
Ha?
Diyos!
Si Diyos. Sino ang babaang tiya na? Tapos si Ros. Okay. Tatlo ka mo dra. Ano gusto nyo? Kaayuhan ni Richard, ni Chris Mark, kag ni Jinky o pugutan ta kamo ulo?
Kayo ay!
Ha?
Kayo ay! Hindi na!
Kaayuhan.
Hindi na!
Hindi ka na magliwat.
Hindi na! Hindi na!
Amo man na ning rason nga hindi sila kabata. <laughs> Subong. Sino sa makadlaw? Ako o kung ikaw? Ikaw? Ikaw makadlaw?
Ako! Hindi! Ikaw!
Sino makadlaw? Ako o kung ikaw?
Ikaw!
Ha?
Ikaw! Ikaw! Ikaw!
Isog kang manugiwit ka?
Ikaw! Hindi!
Taga kang manugiwit?
Hindi! Hindi!
Taga kang manugiwit?
Hindi! Ah!
Taga!
Hindi!
Ha?
Hindi!
Ang tike kagali. Wa kita makita ay sa nagligad nga adlaw to. Damo pa kamo da. Hmm. Gusto mo gusto na panawag? Sabat!
Hindi! Hindi!
May ara pa nga lupa sa lawas ni Chris Mark la.
Why?
Hmm. Ari sa babae nga ni kay Jinky, may ara pa wala na. Anong ibutang nyo kay Jinky? Anong ibutang nyo? Anong ibutang nyo siya? Ha? Anong ibutang nyo kay Jinky? Anong ibutang nyo? Sabat! Ah, bato. Bato ang ibutang nyo? Diyan kakas nyo na siya, way. Orot nyo, pira kabilog bato. Sabat! Hmm. Sa ulo, yan ang ibutang nyo man. Ano butang sa ulo? Balas. Orot ang kakakas. Para magbuang sa. Hmm. Makakas maayo ni sa. May ara pa da gusto mo nag-iwit niya makiga kumbate. May makumbate pa da wala. May makumbate wala.
Why? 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 Why?
Manak, anaka, nakam, akana, kanam, pu! Pu! Hiniling ko po sa inyong ama ko ang espada nga tagapagpugot sa ulo ni Satanas at ni Diablo at sa kanyang kampon. Sa ngalan ni Yahweh. Tatlo. Jinky. Uy. Ano ka? Ano ka? Ito tubig. Oh.